Darryl Yap, sinabihan ng pamunuan ng M T R C B na huwag siyang gawing sinungaling.
Para sa aking balitang showbiz, sinagot ni Darryl Yap ang inilabas sa official statement ng M T R C B na hindi pa nila nire-review ang kanyang controversial na pelikula na The Rapist of Pepsi Paloma. Sa statement kasi ng M T R C B na inilabas sa pamamagitan ni Attorney Paulino Casis Junior, sinabi nito na taliwas sa maling pahayag, nilinaw ng M T R C B na ang pelikulang Pepsi Paloma ay hindi totoong kasalukuyang nire-review dahil hindi pa kumpleto ang mga kinakailangang requirements na isinumite ng Pinoy Flix. Sa kanyang Facebook page, sinabi ng direktor na ang nagpa-M T R C B ng kanyang pelikula ay ang distributor. Nang tanungin niya raw ito kung tinanggap ay umuo daw ito. Alas diyes pa lamang daw na umaga ay nasa M T R C B na ito at after lunch ay nag-update siya kung saan may meeting daw na isinet para sa legal at gabi na nang mabasa niya ang letter para sa mga additional na requirements na hindi naman hiningi sa mga pelikula niya raw noon. Sinabi pa ni Darryl na labing-anim na movie niya ang isinumite dati sa M T R C B na hindi naman siya hiningan ng legal documents. Hindi niya raw alam kung napanood ng M T R C B o hindi at kung hindi pa raw napanood, nasa tanggapan na raw ito. Sinabi pa ni Darryl na kapag pumunta ng M T R C B, natural umano na magpapareview, kaya't sabi niya raw noong nakapasok na sa portal ng distributor at nandun na sa M T R C B, nagpapareview na raw ang mga ito. Hindi naman daw nila dadalhin sa M T R C B ang kanilang pelikula para lang sa safekeeping. Wala raw siyang intensyon na maging adelantado o pangunahan o magsabi ng mali, kundi pagbibigay niya raw ito ng update sa mga nakasubaybay. Sinabi pa nito na bagamat ganoon ang inilabas na statement ng M T R C B, nirespeto pa rin niya ito kung hindi pa nire-review ang kanyang pelikula, pero wag daw sana siyang gawing sinungaling sa maliit na detalye.